Kasudma kang pormal lang magpuon ang pag-obserbar kang Ramadan o pag-aayuno kan mga Muslim. Kaya ang trenta'y nuwebe anyos na si Arcangel Safe, na miyembro kang Muslim Community sa Albay, kada nanggada may pagkakataon na pupwede siyang magpasiring sa saindang moske na nasa Barangay Oro Site man sana kang syudad ning Legazpi. Asin pirang metro sana ang distansya sa saiyang pigtatrabahuhan. Piga-aprobitsaran niya ng gada para makasimba asin makapangadyi. Kasabay kaya kang saindang pag-ayuno, dapat aktibo man ang pagpasiring ninda sa moske. Sabi niya, bilang Muslim, maigot nindang pigsusunod ang mga tugon o kasuguan kang saindang Diyos na pigapod nindang Allah.
Yung pinag-utos ng Diyos. Ganun lang kasimple. Kami mga Muslim, kung anong pinag-utos ng Diyos, susundin namin. Walang ifs, walang buts. That's simple. Walang ifs, walang buts. Although we are given by God the free will to choice if we are have to obey or not. But in Islam and Quran, we hear and we obey. Inutos at susundin. That's simple.
Sigun kay Al-Amin Hassan, ang chairman kang United Muslim of Albay, labi kasagrado sa inda ining bulan. Ang Ramadan kaya ang saindang paagi, ngani mas lalong maipamati ang saindang pusog na pagtubod kay Allah.
Naman, o sa mga gawain, hihinto mo rin yung mga gagawin mong hindi naayon sa Islam. Ang gagawin mo lang yung naayon sa Islam, yung mga paggawa ng kabutihan, mga charity, yan ang utos ng Ramadan. Pero yung mga, ano ba, yung mga pagsisinungaling, pag Ramadan, hindi pwede yan. Miss, bawal din yan. Maraming bawal pagka Ramadan, hindi lang. Pati yung kung may asawa, pagsiping sa asawa, pag ganitong oras, bawal, hindi pwede.
Tuyong Ramadan, bawal na ang mga Muslim na magkakan asin mag-inom ning tubig, tuyong masirang asin palubog na ang saldang. Tuyong Ramadan, obligado ang enterong Muslim na magsimba asin mangadyi ning limang beses sa sarong aldaw. Alagad sa mga Muslim na nasa rarayong lugar, pigtutugot man ang pagpangadyi na sana sa laog kang saindang kanya-kanyang residensya.
Talagang may respeto ang tunay na Muslim sa lahat ng mga nilalang. Meron niyang binigay na batas ng Islam. May batas diyan ng Islam, paano makitungo. Kahit na hindi Muslim, dapat makikitungo ka rin ng uh, tama. Oo, uh, yun ang turo ng Islam.
Mientras tanto, pigpapasalamat man kang Muslim community sa probinsya, ang pigpapahiling na pakikisumaro asin respeto kang ibang reliyon sa sindang mga Muslim. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.